Sorry, bebe. Eman. May aso, may chihuahua tayong dala? Nobody's proud. Ay, maganda dito kung mag-record ng ano. Tomorrow. Otro. Dito tayo kumanta.
Ang ganda po na
Yes. Guadalupe? Three. Lakad kayo dito.
Man, sabi mo kung may daanan man. Oh, let's go!
Go! Go! Go! Ano tayo?
Oh my God, dito talaga si ano tumakbo. Charot.
Di ba dito sila?
Oo, dito sila pinagbabaril.
Doon oh. Tapos si... Sino nga yun?
Sino nga? Si Tasyo. Hanap pa kaya, hanap mo nga si Tasyo. Takbo ka, te, hanapin mo si Tasyo, bilis. Bilis, te, hanapin mo si Tasyo. Yung ulo mo, yung ulo mo, may namamaril sa'yo, kunyari. <laughs> May mga namamaril na Kastila mo. Huy! <laughs> Diyan umaakyat sila Alden, oh. Eloise, di ba doon sila bumababa? Sila ano? Sila Pulang Araw? Oo, diyan sila bumababa sila nila Tasyo. Tumatakas sila.
Tapos dito na ano si Tasyo.
Dito na baril si Tasyo. Yan, dyan. Diyan siya nabaril. Pero buhay pa siya. True.
Lalabas lang sa ibang episode. Wait for more.
Ay, doon yun sa taas.
Di ba?
Sino? Oo, Plaza de Armas. Kaya nga eh, di ba? True. Sila nga din, napagod na rin sila eh. Laki. Wala, para masaya. <laughs> Oo, para dito tayo mag-start. Oo naman. Ayaw na nga, masakit na raw ang tiil.
Mami, sarado mo nga muna.
You're not allowed to wait. Go, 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 guys, go. Go, guys, go, go, guys. Dungeons.
Yan, lulusot na ako.
O, go na, te.
Wait lang, hindi pa ako nagbi-video.
I got her. Go, go na, go. Jacob, go.
Oh gosh, wait. Oh my God. Oh, oh my God. Hindi ako kasya. <laughs> Charot.
Dito sila lumabas, oh.
Yes. Anak, yes.
Mommy.
Yes, I mean, okay. Okay, labot dito. Creepy.
Uy, may baby.
Oh my God, yes. Bodies of dead civilian inside the dungeon, 1945. Ayun na yung mga bodies.
Ano yung ulo niya?
Mm-mm.
The modern infant. Women killed by Japanese forces in Walo 1945. Dito to mismo.
Ha?
Dito to mismo.
Dito?
Sabi ko kasi buong paligid. Pwede video ko, dire-diretso. Dito ako nga ako mga video.
Remains of several priests killed in the walled city, 1945. Torture comes from the Spanish, Japanese. Hi! Where have you been, guys? Saan kayo dumaan?
Bata.
Yeah, I know, baby.
Yung nanay nabulag.
Oh my God.
Ruins of Intramuros, Manila's 1945. Oh my God. Can't even. Grabe, durog-durog yung Manila 1945, oh. This is labasan, ha?
Yes.
Oh, actually, ito yung ano, means ano to, laging flooded. Ito flooded to. Oo. This is Japanese? Japanese to eh. Naka-Japanese siyang ano.
Wait.
Creepy. Creepy. <laughs> Ayoko dyan. <laughs> Ayoko dyan. Tabi po. Sorry, tabi po. Bye-bye po. Kana, go up. Go, go, go.
Sorry po. Istorbo.
Napakaliit.
Tignan mo, ang dami pang daan.
Yeah. So, ito na yung ano, Pasig River. Oh, ayan pa, oh. Ay! Don Bell! Don Bell! Di ba yan yun, Don Bell? So, ito ang Pasig River. Hello!
Ano?
Worth fighting for. Forever. I got you, babe.
Sulit, sayang sila Rosita, hindi na maano.
Sa Dungeons. Oo nga.
Ang galing mo bike.
Dito? Ay, alam ko parang may pwede umarkila ng bike, but I don't know.
Wala kayo. Gusto ko may kasama.
Yun yung second floor na sinasabi ko sa'yo. Parang sa opera. Ayan na dito, grabe. Parang Victorian era.